Team Sibol o Pilipinas ang kampiyon ng IESF MLBB 2023. Brokey at your service mga tropang JustML, at ngayong araw panibagong topic na naman ang ating pag-uusapan. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idamay nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! Sa muling pagtatapat ng dalawa, Bigetron at AP Bren, wagi muli tayo mga tropa against Team Indo. Napatunayan nating tuloy pa rin ang era ng Pilipinas pagdating sa MLBB. Bagamat may konting problema dahil hindi pareho ang rules ng nakaraang IESF kumpara ngayon. Dati kasi mga pre, may +1 o may isang puntos agad ang unang makakaapak sa Grand Finals. Sa totoo lang, akala natin ganun din ang mangyayari this year dahil sa sinabi ni Mirko, pero sa kasamaang palad na bago pala. Ayon kay Naisu, hindi lang naman rules sa MLBB ang nabago, miski sa Dota 2 ay ganun din. Ang tanging advantage lang ng AP Bren ay priority selection o kung sino ang first pick. Still in the end, hindi ito naging hadlang. Game number 1, di kita na laban ang ating natuklasan. Walang itulak kabigin sa parehong team. Ang nasabing game umabot pa nga ng halos kalahating oras. Natapos ang lahat on the 28-minute mark nang mahuli ni Moreno si Pew, dahilan para isa-isang bumagsak ang mga miyembro ng Team Sibol. Maging si Super Marco na gusto sanang tapusin na ang laban, nadali pa ni Super Ken. Dahil sa ang natitira na lang ay si Owgwen at Flap TZ. Hindi na nila nagawa pang pigilan ang pagkuha ng unang puntos ng Team Indo.
With the burst here, Okada's trying to hold off as well.
Kenon trying to buy time. He needs a lot of it. It's him versus the world right now. Unigo up here. He's going to go ahead, try to block some of these minions. Immortality will be popped. Wild Charge. He's holding on. He doesn't have it. Just defend this by themselves. The base is going to be worked on by Sakin, and it looks like Indonesia will draw.
Pero kung gaano katagal ang game number 1, gano'n naman kabilis tinapos ng Team Sibol ang game 2. Si Flap TZ na palaging pinupuruhan ng mga unang minuto, abay hindi nakapagtimpi at binagsakan ng penalty zone ang Bigetron Alpha. Bagamat may counterplay naman ng Team Indo, nariyan naman si Super Marco para pigilan sila. On the second Lord Dance, another penalty zone play mula kay Flap TZ na naging daan upang maitabla ng Team PH ang serye.
Canon with a kill. At si Vin dito hindi na patatakasin pa. Gagamitin yung kanyang knock-up skill pero
Game 3, wala akong halos masabi mga tropa sa Team PH. Hands up tayo. Akala mo nasa rank game lang ang Sibol. Ginawang mga bata ang Team Indo. Especially Super Marco, ang legit na super ng Game 3. Another MVP para sa kanyang Brody with a KDA of 12, 1, and 6. And mind you guys, binigay pa natin ng Fanny ni Super Ken. Pero sa huli, wala namang naging dulot to. Dumako naman tayo sa huling game. Tama ang inyong nadinig mga tropa. Ang Grand Finals ng IESF ay inabot lang ng 4 games. Pinaisa lang pala ang Team Indo. Dominating last game para sa Team PH. Actually, kung hindi nga lang napita si Owgwen, baka tinapos ng Sibol ang game ng walang deaths. Still like what I say, Pilipinas ang kampiyon ng IESF MLBB 2023. Sa post-match interview mula kay Owgwen, aniya na binawian lang nila ang dapat bawian at mag-antay daw tayo sa MPL PH Season 12 dahil doon naman daw sila mandudurog. Mabuhay Pilipinas! Bagamat naiba ang rules at wala tayong +1, hindi naging hadlang to para sa atin na kunin ang kampyonato. Bago natin tuldukan ang topic natin para ngayong araw, huwag niyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topics. Anong masasabi niyo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment yan sa baba. This is Brokey from JustML at kita-kita uli tayo sa susunod na video.